Umpisahan natin ang video na ito sa pamamagitan ng paglinis at pagligpit ng mga gamit sa shop. Yung mga dapat ibenta, ibenta na.
Wala ko ba sulit?
Kaya tinawag natin ang ating kakilalang scrap boys.
Oh, wala na.
Napakabilis nilang gumalaw. Ayan, makikita nyo kalat na kalat. Inilabas yung mga talagang 5 years nang nakatago sa mga sulok-sulok. Ayan, makikita nyo sa labas. Basura lahat yan ng shop. Hindi ko akalain ganyan kadami siya.
Isa ka truck ba?
Ayan, ang bilis nila mag-segregate, mag-sort ng mga gamit. Dami pa. Yung mga board ng mga branded, lalo na yung mga smart, kailangan ko siyang ihiwalay kasi pwede yung ibenta. Ayan. So, fast forward natin konti. Unti-unti luminis. Yung mga dapat
Bay ka may giniikot man.
itapon. Ayan, may mga sako sila.
Pila yung kare na nimo?
Nakasako na, plastic.
Pe.
So, malaki din kinita nila. Bumayad sila sa akin ng 2,500. Siguro kikitain nila doon mga 6,000, mga ganun. So, nasa biyahe na tayo from Bacolod. Tatawid tayo ng Dumangas, Iloilo. Ayan yung ating tricycle. Punong-puno. Kasabayan natin yung ibang mga nagbabiyahe din via Roro, yung may mga sasakyan. So, Montenegro Lines ang aking sinakyan, 810 ang aking binayaran.
Dito na tayo ngayon sa Dumangas from Bacolod, mga 2 hours ang biyahe. So tingnan niyo yung itsura ng aking tricycle.
Siyempre, dinala ko yung dalawang bisikleta, mountain bike. Tapos yung friend ko, shout out sa'yo, Gunats. Ginawa niya ako ng kahon made from 3/4 na plywood. Diyan ko inilagay yung mga amplifiers, mga pyesa sa shop, no? Mga mainboard ng TV at kung ano-ano pa. Medyo mabigat to, kaya hirap yung tricycle, pero okay naman, kinaya. Papansin nyo, dyan sa baba, mayroong mga board dyan. Mga main board, may tent. Ayan ang kalagayan ng ating tricycle. Siyempre yung bags dapat nakatali. Mga damit, may gitara, damit, personal na damit natin, pabihis, no? Dalawang mountain bike, ayan, siyempre. Tapos merong bagahe dyan, maleta, main board, mga main board, branded, no? Samsung.
Yung pagkain. Siyempre, dapat kasama yun. Ito mga main board din. Matibay. Tent. Captain chair. So, nasa Dumangas tayo ngayon. Kahabaan ng Dumangas. Ayan, yun nandun yung port. Hindi ko na video. So, punta ako ngayon sa Roxas Port. Mga mahigit 2 oras ang takbo. Doon ako sasakay papuntang Batangas going Laguna. So, subaybayan nyo ang biyahe na ito. So, dapat pag magbiyahe, prepared tayo, no? May isang kalderong kanin, may itlog, hotdog, instant noodles, yung sa thermos, kape, mainit pa rin yan, ano? At syempre, meron tayong customized or improvised battery chargers para sa ating cellphone. Gamit yung battery na ginawa natin. So, waiting tayo sa barko. Wala pa ang barko pero nakapila na tayo dito. So, ang binayaran ko sa tricycle, 6,600. Huli ko na nalaman na free ang driver. So, ayan na yung barko, Starlight, yung sasakyan natin. Yan yung ating tricycle, punong-puno, mabigat, no? So, ingat sa mga porter. Muntik ako mascam dyan. Hihingan ako ng 1,700, pamasahe ko daw. Eh, yun pala, free na dapat ako ng pamasahe, no? Babayaran mo lang yung sasakyan mo or tricycle or motor. Yung driver, free na dapat. So, tinulungan ako ng mga porter na ilakad yung mga dapat requirements, no? Nung bandang huli, hiningan ako ng 1,700. Buti naka Naisip ko nung bandang huli na oh, parang scam to ah, kaya wala silang nakuha 1.7 sa akin. Ito na yung aking room, no? Malamig yan, aircon yan. Kaya nakapagpahinga tayo ng maigi dyan. Sobrang lamig, kailangan kong tabunan ang aking higaan. So, dumaan ang barko sa Sibuyan Island sa Romblon. Tapos ayan na, bumaba na ako. Nasa Batangas Port na tayo. So, syempre bago magbiyahe from Batangas to Laguna, so check mo na yung mga karga. So, dapat matibay, no? So, kaya bumili ako ng straw, pantali, no? Kalahating kilo. So, unlimited ang pwedeng gamitin pag straw. Ayun, ready na. So, mas maiksi ang biyahe ko from Batangas to Laguna kasi mas malapit. Mas malayo yung Dumangas to Roxas City. Mga mahigit 4 na oras.
Ulan, Batangas area. Uy, basa. So, shout out sa nagatag ng trapal. Nagamit git. Safe na na. Ayos. Padayon ang pagbiyahe.
Pamahawan ko na yung taklaron kay do hindi kaya ang motor basi magtangla. Kaon mami. Ayan si ate. <laughs> Angat ang unahan ng motor, taas oh. Bigla ano.
Mm, nong.
Dapat doon ka dumaan sa
<laughs> Pagod oh.
Ito malaga. Google ano eh.
<laughs> Pagod na pagod. <laughs>
Gulo-gulo. Gulo-gulo.
Kasi ang laki ng baul mo, oh. <laughs> Dorimitan niyo si Manong ba? <laughs>